Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video. Rusi SC 125 ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. Sabi ni owner na bigla nang tumirik ang kanyang motor habang nasa biyahe at nawala ng kuryente. So naka-on ang kanyang susi. At kailangan natin i-check ang kanyang ignition coil, kung wala ba talagang kuryente na nilalabas sa kanyang tension wire. Para makonfirm na natin ang kanyang motor kung wala ba talagang kuryente, since ito ang problema daw sabi ni Bossing. Kaya kickstart muna natin. You know, wala talagang kuryente guys, no? Confirm na confirm na ito na talaga problema sa motor ni Bossing kung bakit bigla nang tumirik habang nasa biyahe. So tanggalin muna natin ang kanyang upuan at U-box para makita natin at malocate kung saan ang kanyang CDI. Paano natin malaman kung ito ba ay battery drive o easy drive ang kanyang CDI. Medyo pinahirapan tayo sa kanyang upuan guys. Hirap matanggal. Kung hindi natin ito matanggal, check problema tayo guys, no? At hindi natin mabuksan ang kanyang upuan. Kaya kailangan natin tanggalin ang kanyang upuan. Since itong motor nito ay hinabili ng ni Bossing sa ating bahay. Kasi ito po ay inayos natin, no? Sa ating bahay lang guys, no? Yun, ayaw talagang matanggal. Buti na lang is merong shortcut sa ilalim ng kanyang upuan na bolt na pwede natin ma-access ang kanyang battery. So need natin tanggalin ang kanyang battery guys para ma-pull out natin ang kanyang U-box. Tanggalin natin ang kanyang negative wire. So next, ang kanyang positive. Itong motor na to ay bigla na lang tumirik, no? At duda ni Bossing ay kuryente lang daw. Kasi itong motor na to ay kinumpani nung nakaraang araw, no? Sa ibang shop. Kaya dahil sa sobrang presyo ni Bossing at malayo ang shop na pinagkumpanihan niya, sa atin niya dinala kasi malapit lang ang kanyang motor sa ating bahay. So check muna natin ang kanyang battery kung meron ba itong laman o hindi ba nag-discharge. Since wala tayong bulb tester guys, ito na lang technique na gagawin natin. So yun, no? Wala tayo sa ating shop. Nandito tayo sa ating bahay, inayos ang kanyang motor. Try mo natin i-short kung mag-spark bag, ibig sabihin goods ang kanyang battery at hindi nag-discharge.
Since nag-spark ang kanyang battery, ibig sabihin guys, may laman ang kanyang battery at hindi ito nag-drain. So tanggalin natin ang kanyang upuan. May dalawang bolt na tatanggalin natin. So yan, sa kabila, tanggalin din natin para ma-access natin ang kanyang CDI kung saan ito nakalocate. Doon natin ma-confirm na ito ba ay battery operated or easy drive operated ang kanyang CDI. Since may story na ito guys na inayos ng isang mekaniko, possible merong error or possible may biglang bumigay sa kanyang pyesa. So dito natin ma-confirm once na makita natin kung ano ang nangyari sa kanyang ignition system. So yun, nalocate natin kanyang CDI guys sa ilalim ng kanyang upuan. So bunutin na natin. Kapag kulay green ang socket, ibig sabihin yan po ay battery operated na CDI. Confirm na natin. Yun o, klarong klaro, 4 pin CDI ang kanyang motor. Nangahulugan na battery operated ang kanyang motor. Nakadepende lamang sa baterya at saka sa charging. Kung walang baterya, may charging na replace. Kung walang charging, automatic, titirik talaga ang kanyang motor. So, baklasin muna natin ang kanyang electrical tape guys na nakabalot na yan para makita natin kung paano nini-wiring ang kanyang motor. Since ito ang pinaayos ni Bossing noong mga nakaraang araw. So, meron tayong pulang wire na guys, no, na naka-insert. Parang yan ay nakasanga sa ating red na wire papunta sa ating baterya. O main entrance na wire yun, no? <laughs> Mga galawang barberong mekaniko. Joke lang. So yun, tanggalin muna natin guys kung paano sinortcut ang kanyang supply ng kanyang CDI. So kapag battery operated ating CDI guys, may apat siya na wire. Lalo natin itong mga Lifan na CDI is pareha lang sa Skygo, Rusi. So yung mga motor na yan ay pagkapareha lang po ang kanilang CDI. So yun to say, meron siyang positive, meron negative, merong ignition coil, ang pang-apat ay pickup coil. So yun nga guys, no? Ang supply na positive is merong nakasanga rekta sa kanyang battery. Sinigurado ito ng unang mekaniko na hindi talaga magkaroon o maubusan talaga ng supply ang kanyang CDI. Kaya ginawa niyang shortcut. <laughs> So yun, no? Klarong-klaro. Meron ding switch yan guys na tinuro ko, no? Feeling ko ito ay nakakonect sa kanyang pickup coil. Ito yung ginawang cut-off, no? O pang kill switch sa kanyang motor.
So gawin natin guys, tanggalin natin lahat ng tape na pwede natin tanggalin para mabalik natin sa malinis ang kanyang mga linya at walang nakasabit. Para ma-check natin ang kanyang mga wire guys. Ang problema lang is wala tayong multi-tester at saka bulb tester. Since itong motor to ay binabilin sa ating shop at medyo limited lang ang ating mga materials. So ang ating pananggalang nito ay skills na lang. So check muna natin ang kanyang fuse guys. Kung goods man kanyang fuse at hindi ba putol. Kasi nakarekta po ang supply na yan papunta sa kanyang CDI na connect sa ating linya sa ating fuse. Ito po ay galawan ng naunang mekaniko, no? So hindi natin alam kung bakit ganito ang kanyang pagtirada. So disconnect muna natin guys para maisa-isa natin ang mga linya. So yan po ay ignition coil black yellow. Yung red white yan po ay pulser. Yung may nakarekta na pula yan po ay positive. Pero yun po ay black na wire, no? Yung kulay green naman yan po ay kanyang negative. So goods naman ang apat na linya.
Okay.
Medyo may pagka-improvise lang guys, no? Kasi yung socket niya is hindi na original. Mean to say, itong motor nito ay hindi talaga original ang kanyang socket. So in-improvise lang ito na unang mekaniko. So tanggalin muna natin yan at i-check muna natin ang supply ng kanyang fuse. So tanggalin muna natin ito guys ha. So yun, no, putol. Putol na putol ang fuse. Meaning to say, walang supply na papasok sa kanyang CDI kahit nakarekta yung positive trigger o positive accessory ng ating CDI na kulay pula yung nakasanga guys, wala pa rin supply na pumasok sa kanyang CDI. Possible, isa ito sa cause kung bakit walang kuryente na papasok sa ating CDI at bigla na lang tumirik habang nasa biyahe. So need muna natin bumili ng bagong fuse guys ha. Bibili muna tayo ng bago.
A few minutes later.
So ito na nga, nakabili na tayo ng bago. So time natin i-insert ito guys. So ito yung naputol na fuse niya. Itong bago i-replace muna natin guys. Pero automatic may supply na papasok sa ating CDI. Ang importante lang is may pa-pull out natin ang kuryente sa kanyang CDI at to make sure na hindi nagkaroon ng problema sa kanyang CDI o nagkaroon ng grounded sa loob niya mismo, no? Kasi kapag naapektuhan ng kanyang CDI, automatic bibili talaga tayo ng CDI guys. So ikabit muna natin ang kanyang battery. Since ito ay battery operated at may laman na rin ang kanyang battery kasi nag-spark siya kanina. So kabit muna natin ang kanyang positive. Pagkatapos ng kanyang positive at ang kanyang negative naman ang ikabit natin.
Kapag mapapull out natin ang kanyang kuryente guys, meaning to say, goods ang kanyang CDI, nasa linya lang na pagkatrabaho ang error ng kanyang motor. Yung wire na nirekta, kasi para sure talaga na walang mintis yung supply. Kasi yung original na supply na kulay black na output accessory na ating ignition switch ay possible walang laman na iyan or putol. Kaya nirekta na lang ng naunang mekaniko na hindi dumadaan sa susi. Panigurado na hindi talaga titirik ang kanyang motor. Ang ginawang kill switch lang ay yung pick up coil, no? So, ni-disconnect natin yan guys ha, para maklaro talaga natin ang ating trabaho. Saka natin ibabalik yan kapag mapaandar natin ang kanyang motor o i-install natin yan tama. Possible yan din ang problema kung bakit nagkaroon ng pagpatay-patay ang kanyang motor. So, ikabit na natin ang kanyang CDI para malaman, magkaalaman na kung meron ba talagang kuryente o wala, or possible sira na rin ang kanyang CDI para mapalitan na natin siya ng bago. So, rekta muna natin yung kulay pula na yan guys. Kasi wala tayong bulb tester, hindi natin malaman kung may supply ba yung kulay black na yan. So, kapag aandar ang ating motor, meaning to say, walang problema sa kanyang CDI. Nasa linya lang. So, yan, ikabit na natin. So, lagyan mo natin ng tape kasi mayroong supply yan guys, no? Kasi nakarekta po ang ating supply at hindi dumadaan sa ating susian. So, try muna natin. Check ang fuse, goods ng pagkakabit. So, yung switch na yan guys, ibabalik natin yan. Once maging okay na or possible kung yan ang dahilan, papalitan din natin yung bagong switch na yan na parang ginawa niyang kill switch sa kanyang CDI. Nakakabit sa kanyang pickup coil. So, check na natin ang kanyang tension wire. Since wala itong starter guys, no, sabi ni owner daw, isa ito sa project na gagawin natin next kapag mapaandar natin ang motor ni Bossing. So, check natin ang kanyang tension wire. Kaya, kickstart natin. Yun, meron ng kuryente guys. Narinig na rinig ko na talaga ang kanyang kidlat. Yun, oh. Meron nang lumalabas. So, mean to say goods pa rin ang kanyang CDI. So, para magkaalaman na kung goods ba talaga ating CDI, kailangan natin isalpak ang kanyang spark plug cap. Kasi kapag hindi ito <laughs> under is, check natin ang kanyang fuel line o ang kanyang karburador. Kapag hindi natin paandar ha. Pero kung mapaandar natin, kuryente lang talaga ang issue kung bakit bigla na lang nagpatay-patay ang motor ni Bossing, tumirik at yun, kalaunan ayaw na talaga ang maandar. Hirap na siyang i-kickstart. Kaya isalpak na natin para magkaalaman na. So goods, check natin yung linya. So itong carburetor ni Bossing guys na medyo sana may hindi tayo mahirapan, no? Kasi 2 weeks na ito hindi nakandar. Kaya kickstart na natin. Yun, umandar siya. Ayos.
Oh my
Yun nga, napaandar natin. So try natin patayin. At i-kickstart ulit kung andar ba. So yun guys, umandar nga. So nasa wire lang ang problema sa motor ni Bossing kung bakit biglang tumirik habang nasa biyahe. So nakuha na natin. Sa ito sa problema guys, ang kanyang fuse na nakarekta ang kanyang supply sa ating CDI. Yun lang guys, no, kapag yung motor ay mag-experience ng ganyan senaryo, kapag ang kuryente ay nawala, at least dagdag idea naman kung paano kayo mag-troubleshoot ng step by step na hindi kayo punta sa mga shop, katulad na sa nangyari ni Bossing na dalawang shop na pinuntahan niya, yun pa rin, bigla pa rin nagkaroon ng issue ang kanyang motor. Sana video ito na ginawa ko ay makatulong sa inyong pag-DIY, sa inyong pagkumpuni at sa inyong pagtatrabaho. Maraming maraming salamat at syempre see you sa ating next video. Ride safe. God bless at huwag natin kalimutan i-shoutout ang ating napakasipag na mekaniko. Ayas.